Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mas matibay na kooperasyon sa pagitan ng ASEAN at India upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific region. Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama ang iba pang leader sa pagbubukas ng forty-seventh ASEAN Summit and Related Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia nitong linggo. Sa unang araw ng pagpupulong, lumagda ang Pangulo at iba pang leader ng ASEAN sa pagtanggap sa Timor-Leste bilang pinakabagong kasapi ng Association of Southeast Asian Nations. Sa ASEAN-India Summit, binigyan diin ni Pangulong Marcos ang malaking maitutulong ng India sa ASEAN, partikular sa pagpapalakas ng maritime cooperation sa rehiyon.
Foremost, as a maritime and archipelagic nation, I wish to highlight the great importance of the rule of law in our oceans. Both ASEAN and India should see peaceful settlement of disputes and maritime cooperation as essential, as our seas contribute to the peace and prosperity of the entire Indo-Pacific region.
Sa magkakahiwalay na bilateral meetings, nakipagpulong si Pangulong Marcos sa mga leader ng iba't ibang bansa. Sa pakikipag-usap niya kay Cambodian Prime Minister Hun Manet, tiniyak ng Pangulo ang suporta ng Pilipinas sa mapayapang pagresolba ng hidwaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Samantala, sa pulong ni Pangulong Marcos kay Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul, nagkasundo ang dalawang leader na palakasin ang kooperasyon sa larangan ng turismo, negosyo at agrikultura. Nakipagkita rin ang Pangulo kay Canadian Prime Minister Mark Joseph Carney, kung saan napagkasunduan ng dalawang bansa ang pagpapalawak ng ugnayan sa kalakalan, pamumuhunan at enerhiya. Nagpaabot naman ng suporta si European Council President Antonio Costa sa chairship ng Pilipinas sa ASEAN twenty twenty-six habang tinalakay nina P B B M at Japanese Prime Minister Takaichi Sanae ang pagpapalakas ng defense at security cooperation ng dalawang bansa. Samantala, nakatakdang pangunahan ng Pilipinas ang ASEAN Summit sa two thousand twenty-six at tiniyak ng Pangulo na handa ang bansa sa nasabing chairmanship.